Good news mga idol, dahil mailabas na natin bukas ang ika-50 kabanata sa paglalakbay ni Don Freecss sa loob ng madilim na kontinente. Pero dahil bukas pa naman yan, kaya additional hint lang muna tayo ngayong araw. At isa nga sa mga dagdag information mga lodi, e sa laban nga daw ni Don Freecss sa misteryosong Brion. E sasabihin nga daw, kung gaano kadelikado ang kapangyarihan ng Brion na yan. Dahil ang kanyang kakayahan nga, e ibang-iba sa Brion na nakalaban ni Don Freecss nung mga nakaraang kabanata. Dahil itong bagong Brion na kalaban niya, e nagtataglay ng mga root ability, kung saan parang mga halamang ugat ang kanyang ginagamit sa pakikipaglaban. At ang mga ugat nga daw na ito ay lubhang napakadelikado, dahil once na mahuli nga daw nito ang kalaban, e ang mga ugat, e tila papasok sa loob ng katawan ng kanyang biktima, at sisirain nito ang lahat ng internal organs sa loob ng katawan. Kaya sobrang delikado ng kalaban ni Don Freecss ngayon. Dahil sa isang pagkakamali lang daw ng ating bida, e maaaring magtapos na agad ang kanilang laban. Pero nung nalaman ito ni Don Freecss, e kesa matakot at kabahan ang hunter, e lalo pa siyang nagalak na lumaban sa misteryosong Brion. Dahil parang mas gusto niya na laging nasa kapahamakan o panganib ang kanyang buhay. E ang isang malaking patunay dyan, e yung pagpunta niya sa Dark Continent ng mag-isa. E talaga naman, e hindi man lang siya nag-alinlangan na pumunta sa napakadelikadong lugar na yan. Tapos ang isa pang additional hint mga idol, e sa muling pagpapakita nga daw ng mga gatekeeper sa paparating na kabanata, e meron nga daw isang nakakatakot na bantay ang ipapakita. Dahil habang nag-uusap daw ang mga gatekeeper, na bakit daw ang tagal nila Lion King sa loob ng Dark Continent, e hindi pa rin daw kaya nila nahuhuli ang mga nilalang na pumasok ng ilegal sa kanilang mundo. E habang nag-uusap nga daw ang mga gatekeeper, e biglang hihirit ang isang nakakatakot na bantay.
At sabi niya, na dapat daw kasi, sa kanya na lang ibinigay ng kanilang pinuno, ang misyon sa paghuli sa mga tagalabas. Dahil kung siya daw ang inatasan ni Lion King, sana daw hindi na ito naghihirap ngayon sa kakahabol sa mga tagalabas. Dahil siya daw, kaya niyang hulihin ang mga yon ng walang kahirap-hirap. Talaga naman mga idol, sino nga kaya ang bantay na yan, at masyado siyang bilib o tiwala sa kanyang sarili, na magagawa niyang mahuli agad si Garuda at Kurta Kazuma. At ang isa pang additional hint mga idol, si Don Freecss nga daw, merong matinding itatanong sa misteryosong Brion. At malalaman pa natin yan bukas, sa paglabas ng full chapter.
Na ang sabi nga doon ng kanilang Lord at Hari, tapusin ang lahat ng pumupunta sa kanilang teritoryo. Ngunit sagot nga ng ibang mga Brion na maaari daw kasi na ang binata na ito ang nakatakda sa propesiya. Pero sagot nga ng misteryosong Brion na mga baliw ba kayo? Isang mahinang Brion lang ang tinalo niya. Kaya paanong siya ang nakatakda sa propesiya? Hanggang sabi nga niya sa ating bida na huwag mong isiping napakalakas mo na at huwag mo ring angkinin na ikaw ang sugo na nakatakda. Dahil mahinang Brion lang ang tinalo mo. Kung tutusin wala siyang bilang dahil siya ang pinakamahina sa mga Brion. Pero sagot nga lang ni Don Freecss na hindi ko naman inaangkin ang pagiging sugo. At hindi ko rin sinasabi na ako ang nakatakda sa propesiya. Ang nais ko lang ay tumulong sa mga mababang uring halimaw at sa kapayapaan ng Dark Continent. At sagot naman ng misteryosong Brion na hindi mo na yan magagawa dahil mamamatay ka na dito ngayon kasama ng iyong mga kaibigan. Kaya ang dalawang bata ay natakot na naman dyan.
Pero dagdag pa ng Brion na kung matatalo nga daw siya ng manlalakbay, eh sige daw, ipagbibigyan niyang mabuhay ang ating mga bida at hahayaan niyang makaalis ng buhay sa kanilang teritoryo. At ang ating bidang hunter nga eh pumayag sa kasunduan. At pagkatapos naman yan, ilipat na ang scene sa mga gatekeeper naman sa labas ng Dark Continent. At sabi nga nila na ang tagal naman daw bumalik nila Lion King. Eh mapahanggang ngayon daw kaya, eh hindi pa rin nila nahuhuli o nahahabol ang mga tagalabas. At dyan nga, eh biglang may humirit na isang bantay. At sabi niya na dapat kasi ako na lang ang pinahabol ni Lion King para hindi na sila nahihirapan ngayon. Dahil sa isang iglap, kayang-kaya kong hulihin ang mga yon.
At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.